So, what's up guys? Eto, matagal-tagal akong walang upload, no? Kasi talagang wala akong maisip. So ngayon, kanina lang, no, may nagtanong sa akin kung anong brand daw nitong motor na ito, no? So, marami pa rin talagang hindi nakakakilala sa Samurai 155, no? So, yan, ang nagtanong sa akin ay hindi lang isa, not one, not two, pero tatlo sila. <laughs> Isang naka Honda Click, isang naka Dominar 400 at isang naka Honda Beat. Yan, kung sino man kayong tatlo, shoutout po sa inyong tatlo. Yan, nakyutan daw sila dun sa motor. Yan, maganda daw kasi yung posture ng motor. Yan, naka disc brake na harap likod. So yan, may mga ibang tao pa rin talaga na nagagandahan o pinupuri itong motor na ito, no? So nakakataba lang, no? Kasi syempre yung iba talaga hindi talaga maaalis sa motorcycle yung critics eh. Maraming kritiko si Samurai 155, pero kaganon man, eh, wala tayong magagawa. Talagang kasama yan, ano? Tanggapin na lang natin. Nakakatuwa lang kasi talaga tinanong siya kanina sa akin ng tatlong yon. Unang nagtanong sa akin ay yung naka Dominar 400, ano. Yan, talagang binusinahan pa niya ako. Akala ko police, huhulihin ako o ano. Nag-iisip ngayon ako ng kung anong violation ko. Huh? Pero hindi naman, talagang <laughs> Samurai. Talagang tinanong lang niya ako. Ang eksaktong pagkakatanong niya, "Sir, ilang cc yan?" Sabi ko, 150cc lang po ito, sir. Ah, akala ko Honda Click 160. Ang sagot ko naman, eh, yung gilid lang po siguro ang mukhang Honda Click at saka yung likod. Pero yung harap po iba eh. So yun, eh, medyo inovertakean niya ako, tinignan niya yung harap. Sabi niya, "Oo nga no, mas pogi." <laughs> So yan, maraming nagagandahan kasi nga naka-disc brake nga rin yung likod niya. At same features lang din naman siya ni Honda Click 160 na naka-combi brake, no? At pareho lang din naman silang merong idling stop system, 'di ba? Ang pinagkaiba lang nila ay pagdating sa engine displacement. So, pagkatapos niya magtanong, si Honda Click naman ang nagtanong sa akin, naka Honda Click. Si Ating naka Honda Click, no? <laughs> Yan ang eksaktong pagkakasabi niya sa akin. Hinahabol kita kuya eh, hindi kita maabutan. <laughs> Pag hinto ko na lang siya nagtanong sa akin about dito sa motor, kung ano daw bang motor to. Akala daw niya Motor Star. So yun, medyo nagkakwentuhan kami ni ate tungkol sa motor. Dati rin daw siyang mayroon China bike, no? Hindi ako nagkakamali, Keeway, no? Yan, kamukha yata nung kay Laika Luminous. Kung kilala niyo po si Laika Luminous. Yan, yung Keeway na mukhang scrambler. So yun, nung nakita niya yung motor natin na Euro, no? Eh natuwa siya, no? Kasi meron na daw palang ganito si Euro. Ganitong klaseng unit, no? So yun, nakakatuwa lang. <laughs> Kasi kahit na hindi siya branded, eh maraming nagagandahan sa kanya. No to brand war po kasi talaga dapat. Dapat talaga yan, eh kung ano yung choice ng tao, no? Hindi natin pwede kasing sabihin dun sa tao na dapat Honda Click na lang ang binili mo. Diba? Diba? Ang pangit naman kasi nun. Kasi unang-una hindi mo naman pera yung ginamit. O sige, let's say sabihin natin na mag-i-installment sila, no? Hindi mo naman kasi pera yun eh. Kaya hindi mo pwedeng sabihin na
Dapat Honda Click na lang ang binili mo. Dapat Honda Click na lang ang kinuha mo. Kaysa na ganyan ka pa.
Diba? Hindi natin pwedeng sabihin sa kapwa natin na ganon.
Alam mo namang sirain yung motor na yan. Lagi na lang ganyan. Pagkatapos yan pa ang kinuha mo. Hindi ka pa nag-branded.
Diba? Parang nakakaisipin mo na lang mabuti to eh. May nakasalubong ka na hindi branded yung motor, hindi mo naman kakilala. Pagkatapos eh, kaya mo ba siyang sabihan na
dapat hindi yan ang kinuha mo?
Sino ka para mag-decide sa kanya? 'Di ba? Ganun lang yun eh. Kaya talaga hindi natin dapat i-down. Hindi natin pwede sabihin na
wala namang maiambag yan sa scooter industry.
Eh, ano bang pakialam nung bumili? O anong pakialam ng tao? <laughs> Diba? Eh, ang gusto lang niya eh, meron siyang service, meron siyang magagamit, papasok ng trabaho or panghanap buhay, diba? Kaya sa mga critics, wala naman pong problema, no? Eh, yan po yung ano ninyo eh. Yan po yung <laughs> hindi ko maintindihan, hanap buhay nyo ba yun or ano? Diba?
Kaya wala nang problema. Tapos, ang last but not the least na nagtanong sa akin ngayong araw lang na to eh yung naka Honda Beat. Yun, siya yung nagtanong sa akin na, "Sir, ang ganda ng motor mo ah. Eh, pwede bang ano, pwede mo magtanong about dyan?" Yun. <laughs> So yun, sinagot ko naman yung mga gusto niyang malaman. Tinanong ko sa kanya, "Ano bang gusto mong malaman, sir, sa motor na ito?" Yan, kung kumusta daw ba yung takbo. Sabi ko, sa power and torque ako. Power and torque ako niya, ay ang power niya po ay 14.3 horsepower. Ang kanya naman pong torque ay 14 Newton meter of torque. Sabi niya, malakas pala, no? Opo, malakas po siya. Kaya yun, nakakatuwa na marami siyang gustong malaman sa motor. Tinanong niya yung about sa feature. Sabi ko, yan, meron po siyang idling stop system, meron po siyang side stand kill switch, naka-disc brake na po yung harap likod niya, naka-combi brake na rin po yan, and naka liquid cooled na rin po yan. Kanya lang, still 2 valve. Sabi niya, wala namang problema kung ilang valve or what, diba? Ang mahalaga naman daw, eh, nagagamit siya, no? At nasa gumagamit naman daw yon. Wala naman daw yon sa brand or sa valve ng isang motor, sa power ng isang motor, kundi nasa gumagamit pa rin. Well, sa sinabi niya, eh talagang exactly tamang-tama, no? No, wala akong <laughs> comment doon sa sinabi niya. Talagang natameme lang ako kasi syempre, yung sinabi niya, <laughs> ano eh, maganda eh. Kasi talagang kahit na ganun yung motor niya, no? So yun, ang sabi nung nakadominar bago siya umalis, <laughs> titingnan daw niya nga kung makakakuha rin daw siya ng ganitong motor, no? Maganda daw tong pang ikot-ikot dun sa loob ng subdivision nila, and then pang service-service, kung malapit-lapit lang, 'di ba? So, 'di ba nakakatuwa lang kasi kahit na hindi siya ganun, hindi siya branded na motor, 'di ba? Eh still maraming nakaka-appreciate pa rin sa looks niya, no? Sa ganda niya. So iba talaga yung dating ni Samurai 155, no? Para sa akin, kaya ko rin naman siya kinuha. Yun, nagandahan din ako sa kanya. Yung forma, yung mukha niya, ang ganda ng mukha niya, no? Although talagang kamukha talaga siya ni Honda Click 160, pero Di ba? Wala naman tayong magagawa dun eh. Pagdating naman sa mismong mukha niya, eh iba naman na siya eh. Diba? Sa side lang siya at saka sa likod talaga kamukha ni Honda Click 160. Comment lang kayo kung ano yung gusto nyo maging content natin, ano, about gas consumption naman, eh meron po tayong video dyan ng gas consumption yan. Hanapin nyo lang po dyan sa ating channel. At kung ano pa yung ibang gusto nyong malaman sa type sa ating motor, ano. Basta wag lang yung
Bakit kasi hindi yan ang kinuha mo? Dapat Honda Click.
<laughs> Parang ganun, di ba? Huwag tayong mangaway ng brand. Wala tayong magagawa dun eh. Pera naman niya eh. Na? So, ganun lang guys. At tandaan kung ikaw ay naka Euro Samurai din, naka Honda Click 160, 125, or kung ano mang klaseng motor ang meron ka, eh, pakamahalin mo yan. At syempre, ang iyong mga kaibigang riders din. Tayo-tayo lang din ang magtutulungan sa daan, no? So, yan, hanggang dito na lang guys. Maraming maraming salamat. At ako'y makikipagbugbugan muna dito sa traffic na ito. And hanggang sa muli, this is Mack Moto Vlog and
Shala!
Shala! <laughs> Hi!